Last August 18 ay nag-bus ride kami ng aking asawa pauwi ng Bicol at ang napili nga naming terminal ay ang PITX at doon kami sumakay at doon ako nag-book ng ticket. At ang nakuha naming bus, ito nga ang Asia Star ng DLTB ko.
At ang naging pamasahe namin dito mga idol ay 1,274 lang. At dito ko rin napagtanto na maganda pala mag-bus ride lalo kung meron kang pamasahe. At pagkabalikan natin ng Maynila ay nag-bus ride ulit tayo from PITX to Balibago dahil pupunta tayo ng Street upang mag-update ng terminal doon. At nalaman ko nga na ang pamasahe pala from PITX ay 106 lamang.
At sa video natin na to ay nag-spotting tayo sa Cubao doon sa may New York Avenue upang makita natin ang mga bigating bus na bumabiyahe ng North at South. Siyempre mga idol, sa pagpapatuloy ng video natin, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel at pindutin po ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. Tara, hindi na natin patatagalin. Let's go!
Dito tayo guys sa may New York Avenue, tumambay ngayong araw. Araw na linggo ngayon mga idol. Nag-spotting tayo dito and vlogging kasi wala naman akong ginagawa sa boarding house. So maghanap tayo ng pera sa YouTube. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe at makita niyo ang video ito, mag-subscribe po kayo sa akin mga idol. Ito, dati naming pwesto dito ni Nick Bus TV at saka si Andre Magbanua. Itong areang to. Itong sa likod ko guys, yan yung palabas na ng EDSA. So ito naman, yung dito, ayan, kung makikita nyo, yan yung mga papasok dito sa mga terminal. Galing yan ng A. Rodriguez. So makita natin si Joy Bus Executive. Ayun, paparking ata si Joy Bus mga idol. So poging-pogi. Yan. Si Volvo Executive ata ito mga idol. Nabutan natin si Genesis, magpaparking ata to. Paggagarahe. Ito si pala si Florida. Ayan. Si Haino, JB Florida, GD 100 guys. Ayan. Medyo na traffic mga idol kasi nag-ano si Joy Bus, Executive Coach of Genesis. Yun. So mag-isa lang ako dito mga idol sa Cubao. So solo bus enthusiast ako dito ngayon. So wala tayong kasama. GB Florida. Ayan. So papasok to ng terminal mga idol. Si Haino. Haino ba yan o Heno? Basta yun na yun mga idol. Yun, sa mga tumitingin dito sa aking camera, sana ma-subscribe nyo yung channel. Nasa likod naman yung sticker ko eh. So medyo double tayo ngayon guys.
So nahirapan kasi si Joy Bus pumasok, ayun oh. Yun. Ayun na, okay na. Okay. Itong area na itong natayo ako mga idol, kadalasan dito talaga ang ano ng mga bus, ang mga lusutan. Kaya minsan talaga natatraffic dito. So si Dagupan nahihirapan siya oh. So liliko to papunta doon sa may ano, andun kasi ang terminal nila eh. Sa may katabi ng Biron Trans. So papasok kay si GB Florida, hindi siya makaalis. Naharangan siya ng ano, naharangan siya ng kotse. So tatlong Joy Bus mga idol nandito, oh. Yung mga bagong labas. Oh, ay hindi ko sure kung bagong labas to guys mga idol. Pero ang isa dyan mga idol, Navigator eh. Ayun oh. So tanghali kasi ang oras natin mga idol ay alas 11:30. So tanghali nandito tayo sa Cubao. So lumiko 7038 mga idol, Victory Liner. Yun. So ito guys, may paparating na Victory Liner. Ayun. 257 guys. Yutong to, Yutong. Poging-pogi mga idol oh. 8219 mga idol, Victory Liner. Naku, tumaas yung camera ko. Dagupan 12 1214. Papasok to mga idol. So, dumaan lang dito. Yun. Alupit ang forma. Oy, GB Florida mga idol. Kasunod si ano, si BLI. Yun oh. Diretso to, hindi ito liliko. 7034 BLI. Yun oh. Oh, natakpan tayo ng dumaan.
Ay, napakalupit mga idol. Oy, parating guys si ano, si 1533 Dagupan. Ayan. Okay, kasunod dyan si Bataan Transit mga idol. So, convoy, convoy muna tayo. Bataan Transit 758 mga idol. Ayun sa dulo, sino kaya to? Tingnan natin, ang layo. Sino kaya to? Beron Trans mga idol. So, di ko makita kung sino ano to. JD ata. Hindi. Oh, NII 712 88018. Beron Trans mga idol. Provincial operation pala to. So, kakarating lang dito sa Cubao. Oh. 2x2 rin yun mga idol. Uy, may dumaan. Si Partas. Nako, sumingit si Partas mga idol. Si 85718 mga idol. Sumingit. So, di ko tuloy makita si Dagupan. Nasaan na si Dagupan? Ayun, lumusot sa kabila. Dagupan 544. 1544 mga idol. Oh. Yeah. So, nagkasalubong. Ayun si Partas oh. Meron naman mga idol pararating. Sino kaya tong parating na to? 228. Ayan na, malapit na siya mga idol at liliko yan. 228. Si Victory. BLI pa rin mga idol. So 2x2 seaters rin mga idol oh. Wala man lang. Ano kaya may gawa nito? Ah, Cherry Mobile lang palang gawa nun. Joke lang. So ito may parating idol. Hindi natin ikakat ang camera para makita nyo. 77. Yun. Yung mga Hyundai Universe ano, Space mga idol. Ayan. Oh. Sabi na nga ba eh, luxury 77. Yun. Kaso walang CR mga idol sa loob. 2x2 configuration man mga idol. Ano daw? 2x2 configuration mga idol. Guys, si Beron oh, ayun. Papalis na si Beron. Saan kaya ito patungo si Beron guys? Okay. 88018. Dumaan na to kanina. Beron Trans, I love you. <laughs> King Long mga idol, King Long. Ayun. Pasensya na manong, hagip ka ng camera manong. Parating si 1204 guys, BLI uli ito. Hyundai Universe Express, luxury din mga idol. Ayan oh. So, meron siyang kasunod si ano Si 8219 King Long. BLA din to. Aros Polo BLA nandito guys ah. Parang German Espirito to guys. 7309. So ang kinis. Iveco, German Espirito liner mga idol oh. Parang bagong ano, bagong plancha. Ayun guys, lumabas na si Joy Bus. Ayun. Ako, dumaan pa si Kuya. Ay, naku. Ito na. Lapitan natin, medyo malayo. Okay. Yun. Bakit umatras? So, uy, si Dagupan guys, parating 1316 Dagupan. So, medyo malabo ang mata ng Dagupan kaya nakailaw sila ngayon. Ayan. Uy, spotted ka ngayon. Uy, sa mga lubong din si Dagupan pang isa, oh, 1543. Dumaan na to kanina, eh, si Yotong oh. Yotong! Buwanga ka. So walang cut daw mga idol ha, dahil darating din si ano, si Alps. Makakasalubong ni Dagupan. Titingnan natin kung anong pwedeng mangyari. Mga kabuangan. Ayun oh. Consolacion, Alps. San Juan, Cubao, Aircon, Provincial Buses mga idol. Una ko consumption eh. Consolacion pala to. Yun. So, no cut mga idol kasi dadaan si Saulog Transit 717209 mga idol. Golden Dragon. Ayun, nakakatakot to guys. Nag-aapoy ito sa ano, sa bunganga. Golden Dragon yan eh. Ayun mga idol, parating si Veron Trans, AWB 291 number 8 mga idol. Puting-puti oh. Kulay gatas mga idol. Yoy, Veron Trans mga idol. Hino RK. Ayun guys, parating si JB Florida GD43. Ayan, pink na pink. Spotted si Angkas. Diyan ka kasi nakalagay eh. Uy. Muntik nang mahagip yung ulo ni partner ah. Dumaan na to kanina guys, ano, si number 8. Veron Trans yung kulay gatas. Luma-luma na to guys. Bus na to. Pero maganda pa siya oh. 2x2, wala lang CR mga idol. Maganda pa ang loob niya.
Dumaan si Yutong. Solid North mga idol, 125. Ayan na, papunta dun sa ano niya, sa pwesto niya. Oh, ang pugi po. Pugtagris ka. Oy, si 5 star guys, oh, 3361 yun. Galing ng Lungga guys, lumabas. So papunta na to ng terminal. O ano, didiretso ka ba? Hindi. Yun. Iikot, kaya mo yan. 5 star. 5 star, pero ang star na nakikita ko, dalawa lang. Ay, yung isa, tsaka yun yung isa. Uy, spotted ka ngayon. King Long. Uy, sarap ng hawak ng kamay na magsyota, oh. Spotted kayo ngayon. Si BLI. Wala tuloy BLI. Iba yung nakita ko eh. Uy, may dalawa guys sa parating. 2084 Daewoo BLI guys. Yung sa dulo meron pa. Ay, letter B. Alam ko na kung ano to. Walang iba kundi Beron. Ayun oh. Uy. Medyo mabagal si Beron na. So, kakulay siya na yung kanina, yung parang gatas ang kulay mga idol. 4058 Beron Trans. Yun, doon yan liliko guys sa ano, sa dulo. Ganda ng kulay ah. Oh, dumaan guys si Dagupan, ayun na oh. Walang kuto guys ah, walang kato guys ah. Si 8409 dumaan mga idol, ayun na. Yun. May dumaan din dito. Sino ba to? Dagupan din to ah. To, Dagupan din to guys oh. Ayun na, 841 to guys. Golden Dragon. Umaapoy ang puwet. Spotted oh. Uy, malayo pa lang mga idol, nakikita ko na. Ay putik, lumiko dun sa dulo. Si Dalin Transport. Ayun na oh. Walang hiya. Oy, may parating na naman mga idol. Beron Trans na naman to guys. 8800 guys, Beron Trans. Napansin ko lang mga idol, mailap ngayon ang ano ang ibang bus ah. Tulad ng DLTB, Alps, tsaka yung ano, yung Superline. Mailap dito dumaan ngayon ah. Grabe, nagsisitagong mga kupal. Oy, spotted si Alps. Lalabas mga idol. Alps the bus. F7077 guys. Palabas ng EDSA. Abangan nyo din yan. Batuin nyo yung salamin.
So medyo mailap yung mga bus ngayon, idol. Yun. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang spotter natin dito sa may New York Avenue, Cubao. So kailangan natin umuwi at uulan. So ito yung garage ng Joy Bus. Nandyan yung dalawang navigator guys at saka isang Volvo B8R dyan sa likod ko. So ayun, sa susunod naman guys sa pagkita-kita. So sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel, GREG TV, at pindutin po ang bell button. So thank you so much guys. Salamat sa panonood. Palike po ng video.